Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot@gmail.com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Share ko lang tong karanasan ko na nangyari kagabi lang. Kakatapos ko lang nun gawin yung assignment namin sa school nang maisipan ko na kumain ng burger. Wala lang, bigla na lang akong nag-crave, kaya hindi na ako nagsayang pa ng oras at lumabas agad ako ng bahay. It was 8 p.m. that time at bukas pa naman yung Angel's Burger malapit sa amin. Medyo umuulan nun, pero keri lang lang kasi hindi naman kalakasan, saka wala akong payong. Tumakbo na lang ako papuntang burger stand. Tapos pagkarating ko doon ay meron ng isang babaeng nasa 40s na bumibili din ng burger. Bali hinintay ko munang tapusin ni ating crew ng Angel's Burger na hiwain yung mga tinapay tsaka ako nagsabi ng kung anong order ko. So pagkaabot ko ng bayad ay naghintay lang ako doon at pinanood lang si ate sa pagprepare, tapos itong matandang babae naman ay panay ang tingin sa akin. Tingin siya ng tingin sa akin, mga naka more than 10 times siyang tumingin sa akin, kahit sa peripheral vision ko, ay napapansin ko talaga siya. Nung nagkaroon na ako ng lakas ng loob para tingnan naman siya, ay saktong nagkatinginan pa kaming dalawa. Ewan ko lang ha, pero may something sa reaction niya na pinapakita ng face niya, parang takot siya sa akin, kahit wala naman akong ginagawa sa kanya. Napaiwas na lang ako ng tingin sa kanya, nung biglang magsalita itong si ate ng Angel's Burger, at ang sabi niya ay okay na daw yung order nitong matandang babae. Pagkakuha niya nung burger ay akala ko tuluyan na siyang aalis, pero bigla siyang huminto sa may likod ko tsaka bumulong. "Sunugin mo damit mo, ining mamaya pagka-uwi mo. Nakita kasi kita kanina na walang ulo pagkarating mo dito." Lintik talaga. Lahat ng balahibo ko sa katawan ay nagsitaasan matapos kong marinig yan. Sakto natapos na rin maluto yung order ko kaya ang ginawa ko ay dali-dali akong tumakbo pauwi ng bahay tapos walang patumpik-tumpik na sinunog ko yung suot kong damit nun.
Nagbihis muna ako tapos saktong kakatapos lang din magsunog nun ni Papa ng mga basura, kaya tinapon at sinama ko na lang doon yung damit. Buti na lang pang Divisoria ang nasuot kong pambahay at hindi branded. Dahil sa nangyaring iyon ay nahirapan na akong makatulog nun kakaisip. Hindi ko ma-imagine nun na mangyayari pala yan sa akin. Ang kwentong ito ay nagmula sa isa sa mga panaginip, pero hanggang ngayon hindi ko pa rin maiwasang kilabutan kapag naiisip ko yun. Nasa eskwelahan ako noon, naglalakad ako sa isang hallway, mga 11 talampakan ang lawak ng daan. Ang itsura ng paliid ng lugar ay sa kaliwang bahagi ay CR ng panglalaki at CR ng pangbabae, at sa gawing kanan naman ay isang abandonadong kwarto. Sa dulo kasi nun ay yung paakyat papuntang second floor. Bale, doon kasi yung room namin sa taas. Makulimlim ang panahon at tahimik na kapaligiran. Ako lang mag-isa nun sa eskwelahan at walang katao-tao o estudyante sa paligid. Hindi naman siya nakakatakot nung una kasi akala ko normal na araw lang yon. Gumising ako sa umaga at pumasok ng paaralan. Malapit na ako noon sa room namin. Nang bigla akong makarinig ng isang nakakakilabot na mga bulong na parang papalapit sa akin. Hindi ko maintindihan yung mga naririnig ko, maiihalintulad mo siya na para bang isang ritual. Mabilis na pagbigkas na salita sa ibang lengguwahe. Nilingon ko kung saan nanggagaling ang mga naririnig ko. Kasabay noon, nakakita ako ng mga estudyante. Mga estudyante, sabi ko sa isip ko, nagtaka lang ako. Kasi kanina naman walang tao. Pero bigla akong kinabahan nang makita ko sila ng malapitan. Para silang mga nilalang lupa na nagkatawang tao. Na akala mo talaga estudyante. Nakauniporme at yung pangangatawan nila ay talagang isang parang tunay na estudyante. Pero kapag tinitigan mo sila sa mga mata, hindi mo gugustuhing tignan pa silang muli. Mga nanlilisik na mga mata, mga ngiting sobrang sama na animoy gusto nilang gawan ka ng masama. Gustuhin ko mang tumakbo pero hindi ko magawa. Hindi ko alam para bang kusa nang gumagalaw ang mga paa ko at hindi ko mapigilan. At yung mga nakita ko kaninang mga estudyante, kuno, ay patuloy din ang pagsunod sa akin, at wala din tigil ang pagbigkas nila ng mga nakakakilabot na mga bulong.
Mas lalo pang lumalala ang mga pangyayari sa mga CR at sa ibang kwarto, nandun na sila, sobrang dami nila. Yung iba mga nakadungaw sa bintana, yung iba pa ay nakaabang sa mga pintuan. Lahat sila ay naglilisik ang mga mata at nakangiti sa akin habang nakatingin. Ang mas nakakakilabot yung mga ginagawa nilang ingay. Mga halakhak na parang mga tunog demonyo. Sobrang nakakatakot. Palakas ng palakas ang mga boses nila at pabigat naman ng pabigat ang nararamdaman ko. Hindi ko namalayan ay papasok na pala ako sa CR ng eskwelahan. Pagpasok ko ng pintuan ay sobrang dami nila at yung mga itsura nila ay para bang gustong-gusto ka nilang patayin habang nagtatawanan. Sobrang bigat sa loob, hindi ko talaga kinaya, parang hinihila ka papababa, pati yung ulo ko pakiramdam ko sasabog na. Sinubukan din nila akong saktan. Sinisipa, sinusuntok, dinuduraan at binubuhusan ng maduming tubig na galing sa inodoro. Doon na ako umiiyak kasi doon nararamdaman ko yung totoong sakit, nararamdaman ko lahat pati yung hirap. Hindi ako tumigil sa paglalakad at hindi rin sila tumigil sa pagsunod. Pakiramdam ko ay nasa impyerno ako, hindi mainit pero sobrang pagpapahirap. Bigla na lamang may isang babaeng nagliliwanag ang mukha ang nagpakita sa akin. Hindi ko siya makilala dahil sa nakakasilaw niyang liwanag. Pati sa kanyang likuran ay nagliliwanag din, may brown na tela na nakatalukbong sa kanya, brown ang kanyang pang-itaas at mahaba ang manggas. Brown na paldang hanggang paa naman ang suot niyang pang-ibaba. Inabutan niya ako ng isang telang puti, wala siyang sinasabi, basta inabot niya lang. Kinuha ko yon at ginamit ko para mapunasan yung luha ko at malinis yung mga duming ginawa sa akin ng mga nilalang na yon. Himala at nawala din yung mga nilalang na nagpahirap sa akin kanina, at yung mabigat kong nararamdaman ay unti-unti na ding nawawala. Niyakap ko siya at umiyak sa kanya, at nagpasalamat talaga ako ng sobra. Bigla na lang ako nagising noon na may luha sa mga mata. Nung paggising na paggising ko noon, nakilala ko kung sino yung nagligtas sa akin. Alam kong alam niyo kung sino siya. Hindi niya tayo pababayaan na mapunta sa masama. Maraming salamat sa panonood at pakikinig. Hanggang sa susunod.
Hi! Ako po si Ju at newbie lang po ako dito. Gusto ko po i-share itong isa sa mga word kong panaginip. Mayroon daw 7 malalaking bato na magkakahiwalay at sa bawat isang bato may mga taong nagtatago doon. Lahat sila nakaputing damit. Pumunta daw ako sa isang bato at magtatanong sana, kaso sabi ng lalaki sa akin, "Upo ka, dalian mo. Andyan na siya. Huwag kang hihiwalay sa bato." Sa gulat ko napaupo na lang ako at nagtataka. Nang may mapansin akong parating na nakaitim, na parang si kamatayan ang itsura niya. Tiningnan ko mga tao sa paligid, nanginginig sa takot. Pero yung katabi kong lalaki parang siya yung leader, lagi niya kasi pinapaalalahanan ang lahat na magtagong mabuti. May isang tao, nasa takot, hindi niya namalayan na wala na pala siya sa bato, bigla na lang yung nakaitim na tao ay inangat siya, at nawala silang parehas. Sa pagkawala nila, biglang nag-iyakan lahat ng tao doon sa takot. Inatasan ulit kami ng lalaki na umayos kaming sa mga pwesto ng mga bato. Pero may isang babae na inuutusan na umurong pero hindi siya sumusunod. Nagulat na lang ako nung napasigaw ang babae. "Ayoko na, suko na ako," habang ito'y umiiyak. "Sigurado ka na ba dyan? Hindi ka nalalaban?" Tanong ng leader. Tumungo na lang yung babae. "Kunin niyo na ang kariton, dalhin na natin siya sa lawa." Maraming taong sumama sa lawa, kaya sumama na rin ako, habang tulak-tulak nila ang kariton sakay dun ang babae. Nang nasa lawa na daw kami, halos walang maaninag sa paligid dahil nababalutan ng mga ulap o hamog. Basta tinulak na nila ang kariton habang ang babae iyak pa rin ang iyak at sa sobrang hamog hindi na namin siya nakita. Naglakad na daw uli kami pauwi, kaso may mapansin ako tatlong daan. Sa kaliwa parang maputik, sa gitna may kuweba, at sa kanan ay madilim. Huminto muna kami at may napansin akong mga tao mula sa daan na tumatakbo papunta sa amin. Sa kaliwa, mga lalaki na kulay putik na walang mukha, sa gitna mga taong nakahud na kulay maroon ang kasuotan, at sa kanan mga babaeng nakaputing damit na nakalutang sa ere na natatakpan mga mukha nila ng kanilang mahabang buhok. Hindi sana ako matatakot kaso inaatake nila ang mga kasama ko kaya tumakbo na ako. Marami pa kami nun na tumatakbo. Kaso maya-maya pagtingin ko sa likod, ako na lang pala mag-isa ang naiwang tumatakbo. Pero tuloy pa rin ako sa pagtakbo, nang may napansin akong taong nakatayo sa gilid na nakahuod na maroon, parang may inaabangan siya. Nilakasan ko na lang loob ko, kaya tumakbo na lang ako ng mabilis. Nang nasa tapat ko na siya, tiningnan ko siya.
Nakangisi siya sa akin na mala demonyo at nakatungo siya. Kaya sa takot ko binilisan ko ulit ng husto ang aking pagtakbo. Maya-maya may humarang sa akin na babae. Nakahood din siya na kulay maroon pero kakaiba sa kanya, may malaking kwintas siya sa leeg na kulay silver. Maganda yung babae, kulot na maitim ang buhok niya hanggang balikat, malaki at maitim na mata, mahaba ang pilik mata. Ang ilong, matangos. Para siyang Sto. Nino pero balingkinitan ang katawan. May sinabit siya sa leeg ko. Rosary siya na kulay silver at sobrang kumikinang iyon tapos malaki ang krus niya kasing haba ng hintuturo na daliri. Sabi niya sa akin, "Huwag mong tatanggalin ito kapag tinanggal mo. Kukunin ka nila," at matapos niya sabihin yon ay nagliwanag ang rosary at nasilaw ang lahat na humahabol sa akin. Nasilaw din ako ng liwanag at bigla akong bumalikwas ng gising. Mataas na pala ang sikat ng araw at tumagos na ang araw sa kurtina ng bintana ko. Napasing ako ng cross at nagdasal na lang ako.